Matter of the people of the Philippines versus Constantino de Leon Jr., we find the accused not guilty.
Oh my God!
So ordered.
Mali! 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 Mali yung desisyon niyo! No! No! Mali! Mali! Mali yung desisyon mo! Nirape niya ako! Hindi ako nagsisinungaling! Ma'am, hindi ako nagsisinungaling! Nirape ako ng lalaking yan! No! No! This is not happening! This is not happening! No! Napakababoy mo! No, please! No, please!
Kailangan ano, oh, di ba, ma'am? Thank you so much.
Ikaw naman.
Sino magpapapicture? Oh, sige, picture. Oh, sige, sige, picture tayo sila. Kailangan.
Grabe no, mga Engano lang ang kilala ko na may bonggang handaan kahit talo sa kaso.
O, Kara, regalo lang to kay Ma'am Patricia. In-expect kasi ng supporters and friends niya na mananalo si Madam Trixie.
Oh, next, next, next picture.
Eh kaya lang, ayun, Lotlot and friends.
Oh,
Salamat pala sa lahat ng mga pagkain na dinala nyo, ha? And we really appreciate all of your support para kay Trixie. And mas ma-appreciate pa namin if you could post more messages of support. And please use #JusticeForTrixieEngano. Okay?
kaming bahala, Queen. Number 1 trending yan mamaya. Sayang lang at hindi namin siya nakita kanina bago umalis.
Actually, hindi siya umalis. Nagkulong lang siya dun sa kwarto niya.
Oh, kaya pala.
Alam niyo na.
Okay, we'll get going na, Miss Queen.
Sige, ingat kayo.
Let's go, guys. Thank you.
Bye!
Ano? Wala na ba mga bisita? Can we go back to being a hurt and angry family?
Bakit? Ano ba dapat ginawa ko? Tinaboy ko sila? Sila? Na kumukontra sa lahat ng mga fake news na lumalabas sa internet sa anak natin? At ano gagawin ko sa mga pagkain? Itatapon ko ba? Myrna? Josie! Clean this up now! Iligpit niyo lahat ng pagkain na yan. Bilis! Walang kakain! Walang magiging masaya! Dahil walang hustisya! Wala! Clean this up! Clean this all up!
Patricia! Patricia, Patricia, tama na.